Lalaki oh.
Yung ito, lalaki to.
Lalaki yan. Ito yung babae. Kaso wala pa tayong puti.
Black na grizzle.
Oo, black na grizzle.
Medyo nahirap. Kalapate. Pinasok yung camera eh, no? Boss, barako to, no? Barako to, no? Oo, barako. Magkano yung dalawa? Ayan, so nandito na tayo sa Pet Tiangge ng Angeles, mga tol. So ang location nito ay uh, J M B Pampang, Angeles City, Pampanga. Ayan yung itsura ng kalsada. Sa mga nagtatanong ng location, ha. Ayan. So malapit to sa palengke ng Pangpang, mga dre. Ayan. So tara, tingnan natin yung mga tindang hayop dito. Ito may mga kalapate. Ayan. Kalapate. May mga ano din dito. Mga maliliit na ibon kagaya nito. Ayan, oh. Paminsan-minsan may nagtitinda rito ng kulungan. Pero ito maliliit na ibon, oh. Ayan. Mga tinda. Si kuya, wala yata. Ah, ito pala, kararating lang, oh. Kararating lang. Sabi dyan, sabi. Ito. Kararating lang ni kuya. Pero mamaya na natin tignan yung sa kanya. Pang pinali yun. Mamaya na natin tignan. Eh, ano ka dyan? Sige, mamaya. Ikot kami. Ito, mga ano, maliliit na ibon. Good morning.
Okay, no?
Oo, maliliit na ibon. Ito, kalapate. Ah, mga regular color lang yung kalapate. Wala masyado ah. Parang malinis masyado rito ah. O masyado pang maaga. Ito, nakaklabring oh. Laki ng ulo nito ah. Mga nakaklabring na ano, pwede kayong maka-score dito. Ito, maliliit na ibon din oh. Ang ganda ng pagkaka-black check nito oh. Pinasok yung camera eh, no? Lupit, malupit. Kahit ano, regular color. Ayan, mga mali mga maliliit na ibon. Kami, ano dito, parisan din dito, kainan. Wala pa yung mga nagtitindang iba. Kaya, ano, parang maluwag siya tignan. Tingnan natin yung mga manok naman dito, meron. Ayan. Kung maluwag yung espasyo nyo sa inyo, ang ganda nito oh. Parang agila yung kulay oh. Ganda boss oh. Ganda ng kulay. Parang agila yung kulay niya no. Ito naman, lemon. Ganda.
So, wala masyadong bitaw. Tara. Ay, ito pa pala, yung mga maliliit na manok. Pag-inquire nga tayo kung magkano to. Liit na manok na to. Wala yung nagtitinda. Oh, ganda rin mga... Ito, mga maliliit na manok. Oh. Sa inyo to, te? Ito, naka-club ring, oh. U F C. U F C, banana ketchup.
Lalaki oh.
Yung ito, lalaki to.
Lalaki yan. Ito yung babae. Kaso wala pa tayong puti.
Black na dito. Oh.
Oo, black na grizzle.
Kaya nahirapan ako maghanap eh.
Oh, mahirap puti.
Parang kulong-kulo. Club ring yung ano.
Oo, ito nakalab, ano,
Ito ah. Ito araw.
H K P A.
Ito araw. Ito lalaki, no?
Oo, ito yung babae.
T G R C.
Oo, T G R C yan.
Tapos ito yung babae.
Oo, ito naka ano to.
Black Grizzle ba tawag dito?
Oo, H K P A. Hindi ko alam saan club to.
Gusto mo rin
Babae ito, laki ng babae.
Nangalapate ako, no? Anim na beses bumili ako dito, kalapate.
So ito, taga San Jose, Batangas naman yung order nito.
Yan, oo.
Ayun, may tinda ng kahon dito. Box, ang lalaki. Magkano ganito, kuya?
Ito, sandaan. Double yan.
Dandan.
Double.
Double.
O, single.
<clears throat>
Double din, sandaan din. Parang tek naman to.
Kasya dito, walo. Walong kalapate.
Eh, dalawang manok.
Walo, walong kalapate kasya.
Akas niya. O ano, kahit sampu.
Walo. Okay.
Kaya may divider yan. May divider.
Ah, may divider. Ah, oo, nice.
Ang manok to.
Pang manok siya. Ayos ah. Bilang ano. Para yung mga bumibili, walang dalang box.
Okay.
Dito na, rekta na dito, no. Nice, nice.
Oh, double pan. Double.
Kuya, yun nabila natin ng
Double. Double.
Yung dati yung ano, yung rare color. Golden Grizzle.
Single.
Ganda ng mata oh, kahit ano, puti.
Roland daw.
Barako, no? Boss, barako to, no? Barako to, no?
Oh, barako.
Magkano sikat to, kuya? Reta?
Ano kala niyo mo?
One.
Sabi niya.
Tato.
Boss, nakamura ka na dyan. Ganda na yan, boss. Labring yan. Ayan, karton. Gusto nyo? Pabili kaya?
Dalawa.
Oh, di ba? Wait lang.
Ito, para ito, para ito.
Barako rin yan po. Solid barako yan. Kunin mo yung dalawa. So, bigay ko ng ano, three fifty yung dalawa.
Ah, akala ko yung stencil eh, oh.
Oo, oh, mukha. Ayan po. Ha?
Yan ang ito. Ito, ito.
Baka kunin pa niya.
Pero ito, ganda.
Parehas yung pigeon.
Oo. Pwede na to.
Piso rin.
So yun mga dre, kitang-kita nyo naman ay nakabili tayo ng tatlo. Tatlo na kalapate. So dalawang black grizzle at saka isang pure white na napakaganda ng mata. Type na type ko mga dre, sobrang lupit. Uh, gusto ko nga gamitin eh, di ba? Pero pinabili sa atin yon at yun yung papadala natin mga dre. So total of five, five na yan, five na yung ano, yung na-score natin. So tatlo pa niyan mga dre. Sa Martes, punta tayong Kalumpit para maghanap pa. And sa Miyerkules naman is Baliwag naman mga tol. So siguro naman yun sa dalawang araw na magkasunod na yun, eh ano, makakaharap na natin yun. Martes, Kalumpit, Miyerkules, Baliwag. So ipapadala natin siya, pupunta, pupunta tayo ng Bocaue at doon natin i-ship. Doon tayo magbo-book para at the same time eh makagala tayo ng another pet tiangge no mga tol. So yun, hanggang dito na lang yung vlog mga tol. Like, comment, and subscribe. Hit the notification bell at happy flying, happy keeping sa inyong lahat mga tol.